Ayan na, boys and girls. Po, pumunta po ng Elk Island para mag-noodles.
Whoa!
Nilalamig kami. Yan na, mag-a-apply ng P R. Kaskas na na. Tatanungin na namin or makikipag-meeting kami kung anong permanent residence pathway ang bagay para sa akin, boys and girls. Yan.
So boy, Randy boy.
What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy! What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy! So, nandito kami ngayon sa may Elk Island, no? Nagkabiglaan. Kasi after church, pumunta kami rito. Nagkayayaan sa church, no? And eto, nandito na kami ngayon. Ang biyahe rito, one hour and five minutes mula sa Spruce Grove. So, may nakita na kami ngayon na mga bison, na wild animals. Pero gusto ko makita nung elk eh, yung malaki talaga. Kaya, ewan ko kung meron talaga dito nun or wala. Mamaya magpipiknik kami doon. Kasama namin yung mga taga-church. Yan. So, see ya! We're here at Elk Island, boys and girls. Look at them! Hello, hello. Welcome to Elk Island.
Sino?
Oo. Sige, dala mo yan, kuya.
Nahanap na si
Oh. Let's go, let's go.
Yan.
Let's go, let's go.
Oh, hi.
<laughs>
<laughs>
May jacket ba tayo extra? Ang jacket?
Hi.
Where are you?
I love it. The view is very good here.
Daddy.
Hi! Biglaan, ah.
Biglaan in the middle of the night. Yung walang kaano eh. Tapos walang ilaw.
Cannot see.
Pogi.
I can't see.
Yan, oh. Kanin, dalawang kaldero.
Wow! Ito, Randy.
Oh.
Wala na baga?
Huwag mo masyado itutok yung flashlight, Ross.
Ah.
Sheka, Sheka, don't go there.
Whoa. What's it? Watch.
Nilalamig kami.
<laughs> Hey, you're. It's cold?
I'm cold because I, I don't have any protection, you know?
I'm not that cold.
Sit down there, sit down there, guys. Sit down there. In a minute, we're gonna have some...
I know. It's not that cold, but...
Ay, ate! <laughs> Ano na, dito na ka sa malamig na lugar? <laughs>
May rice.
Ayun, oh. Binitad po yan by Ate Rudit. Kaway-kaway naman dyan, Ate Rudit. Hi, si Ate Tin. Video mo yung mga ano natin, oh. Si Ate Lota. Ate Lota. Si Ate Kay. Ah, Zubria. Zubria. Ah, si Ate Michelle. Si Ona Girl and si Ate Nane. Ito po yung matitiyagang tao na gustong lamigin.
Gusto mong matry paano lamigin.
Ay, teka, teka, madumi, madumi.
Tignan mo nga kung luto na.
Hey guys.
Luto na ba o ano?
May dala ba kayong kaldero?
Makunat? Oh my gosh, oh my gosh.
Ano gagawin niya, boy?
Noodles.
Wow! Ang sarap niyan.
Saan tamakmak natin noodles? Kaya nga, ilang noodles ba kailangan nyo?
Hindi tayo pag-flash test.
Diba?
Hmm. Wow. Tayo mo na lang.
Yeah!
Yum. Ang galing ng mga mga ngalakal natin, ah.
Patat, tat, isa pa dun sa gilid.
Buti na lang, madidiskarte eh. Hmm, tabi-tabi daw, kids.
Whoa!
Wait, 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 ah.
Don't touch, guys. Mon. Mon, don't touch.
Kamustahin naman natin ang mga girls dito.
Yun.
Oy! May balita ba kayo kung anong sabi ni Kapitan? Kung anong oras magkakaroon ng ilaw ulit? <laughs>
Mga marites lang sa balat.
Anong oras ba sabi ni Kapitan magkakaroon ilaw ulit?
Ano?
Kaya nga, wala pang balita.
Ang bilis na aligpit nitong may-ari nito. <laughs> Alinis na kagad ah. <laughs>
Kaya nga, pero dagdagan pa, ay bawasan mo yan?
Hindi, malapit na yan eh.
Malapit na yan, sige.
O, dito na.
Diyan na bago-bago, dito bago. Ayan oh. Sige pa, huwag mong buksan kasi ng buksan.
Maraming soup. May check lang naman eh.
Ah, check lang. Okay.
Ilang ano ba yan? Ilang, ilang, ilan ang i...
Ayan. Mga food natin, oh. Oh, wow. Look at that. Ayan na, ayan na, boys and girls.
Amo yun, oh. Look at that.
Danggit, pipino, kamatis, hotdog, noodles.
Iba talaga pag may sponsor ng K F C tayo.
Oh, asan ang K F C?
Dalawa taga K F C dito eh.
K F C.
Oh.
Eh, ang Wendy's nasaan?
Hmm.
We have a lot of food sana.
Magparamdam naman ng taga-Wendy's dyan. Okay, let's pray. Let's pray, guys.
O sige, mag-pray na tayo.
Ayun.
Sige, let's all pray. Lord Jesus, maraming salamat po, Panginoon, sa fellowship, Panginoon, na sa araw na ito ay pinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat, Panginoon, sa protection and guidance na makarating po kami sa oras na ito, sa lugar na ito. At patuloy nga po, Panginoon, na hinihiling namin ang iyong pagsama, ang iyong banal na Espiritu, Panginoon, na patuloy na mag-ingat sa bawat isa sa amin. Lord, protect us in this place, Father God, and may your precious blood cover us. And sa mga pagkain po na pagsasalu-saluhan namin, i-bless mo po ito, i-sanctify mo po, Panginoon, at magsilbing kalakasan lamang po ng aming pangangatawan. Lord, continue to be with us and be the center of our fellowship tonight, and may your name be glorified. In Jesus' mighty name we pray.
Amen! Woo! Happy birthday to you!
Dan, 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 dan.
Dan, dan, dan.
Kamay na lang kami. Okay, sit down here with Mulmul. Yeah, yeah, just put it there.
Ayan po, pumunta po ng Elk Island para mag-noodles. <laughs> Mga tao.
Hi! Ano? Ano sa'yo?
Yan pala, oh.
Oh, sarap kaya magkamay.
Yan.
Huwag lang magpaa, ha?
<laughs>
Di ba? Noodles lang, busog na kayo.
Di ba? Ha? Itong, eh, si- sino ba nagyaya dito kung mag-noodles sa Elk Island? Ako, Tom. Sino ang nagyaya mag-noodles dito sa Elk Island?
Ewan ko. Magno-noodles lang pala tayo dito sa Elk Island eh.
<laughs>
Saya, di ba?
Sa bahay maraming noodles. Hindi naman masarap. Bakit, bakit, bakit dito masarap ang noodles dito?
Pag dito, masarap.
Pinaghirapan, ang hirap maluto ng noodles yan.
Ano?
Kita mo, isang oras.
Dami dito. Dami dito.
Ayan. So ngayon, pupunta kami ngayon sa Catholic Services sa Edmonton kasi day off ni Randy Boy. And marami kaming itinerary ngayon. So punta kami sa Catholic Services kasi tatanungin na namin or makikipag-meeting kami kung anong permanent residence pathway ang bagay para sa akin, boys and girls. Yan. Ang date ngayon ay March, oy, April two pala, sorry, hindi na March. Ang weather ngayon ay napakaganda, boys and girls. Plus four ang weather natin ngayon. At ang oras ay nine eleven A M. Yan. So kasama ko sila, no? Mga tahimik. Nag-take over vlog nung nakaraan, na-curve pa.
Shoutout nga pala kay paring J R Velasco. Pare, saktong-sakto sa akin ah. Boss Iron Man twenty twenty-three, ano? Yan, sa pinsang buo ni uh, Ona Girl, ang aming boss, Boss J R Velasco.
Thank you.
Uh, kamusta po sa mga Velasco, kay uh, Ninang Bebe, Ninong Robert, uh, kay paring uh, J R, syempre, kay Maring Rocky, ang kanyang may bahay, at kay uh, Kap P A.
Copy A.
Yan, ng uh, La Huerta. Yan, Parañaque La Huerta. At syempre, huwag natin kalimutan si Ate Algie at si Kuya June or si Kuya Enat. Kamusta po kayo dyan, Velasco family? Hello, hello, hello. Okay. Ganda ng sasakyan, no? Ferrari, Ross, oh. Gusto mo ba yan? Hybrid. Okay, boys and girls. Hello naman. Hoy. Good morning. Magkakape muna daw kami bago bumiyahe. Andito kami sa Tim Hortons. Dito lang malapit sa West Wing. Pasok. Ano?
Coffee, coffee. May rewards card kayo, be?
Wala po eh. Ah, uh, can I have the receipt? Thank you po. Boss! Ayan si, yan, ang ating uh, unang-unang nagtiwala sa atin ng ano, si Boss Bonnie.
Hello po.
Siya yung ito, ang aking wife, boss. Sister ko. Ito yung aking bunso. Uh, kids, si, si Kuya Bonnie, oh, siya yung nagpatira kay Daddy dati.
Oo.
Ayan, si Boss Bonnie. Ito naman ang asawa ni Ate Ay, Ate Kuya June.
Gusto mo dalawa to.
Ate Mai. Ah, uh, kaskas na na. Kaskas na. Pudpud na yun. Wala na. Nanginginig na. Naghihingal na.
Ooh, nabudol natin si Randy Boy.
Hey! Ano? Hey! Buhay ka pa ba? Mabuhay ka!
<laughs> Hindi na humihinga.
Mabuhay ka! Mabuhay ka, please.
Hey, oo.
Double, double.
Yan na, mag-a-apply ng P R. <laughs> Ang nipis ng t-shirt, di ko kaya.
Lamig.
Naka-dry fit. Yan, tapos na tayo dito sa Catholic Services and uh, ito yung mga ginawa namin dito at yung mga services na ino-offer nila.
Ayun, dito na kami ngayon sa Lucky dahil mag-grocery kami. Ah, aray ko. Boys and girls, nagkaroon ako stiff neck. Yan, kakain muna kami rito. Ayun, no? Spicy beef po, satay beef, wonton, wonton, siomai, <laughs> tsaka isa pa.
Satay beef. Wonton. Shumai. Shumai, right? Shumai with a U.
At ito, shakaw. Gutom na. Oh, tapos na. Tapos na gumawa. Ah, kumain. Ah, piso, piso. Paano? Ilagay mo yung piso. Okay, hila na.
Ang lalaki.
It's your boy!
Andy ba?
Ah, di ba? Kamukha ko rin ah.
Kulang ng R.
Yan, so, ang binayaran natin ay three hundred forty-three dollars. So, three forty-three. Pero naka-discount tayo ng sixteen dollars kasi nagbayad tayo ng cash. So, ganoon pala dito sa Lucky. Pag magbabayad ka ng cash, may discount.
Rice cake. Ah, yung cereal ko kasi hindi
May mga lata akong dala sa tindahan yan. Papapalit namin, hati-hati kami.
Guys, ibalik natin yung push cart for a dollar.
Ayun.
Oh, yun pala yun. Pagkatapos,
Sayang din yan. <laughs>
yes.
So, yung nag-grocery naman natin, boys and girls, is uh, good for two weeks na to. Na yon sa tingin ko. So, two weeks na na-grocery yon.
Parang ano nga eh.
Uh, may kulang, may sobra. Pero more or less, nasa three hundred yung ganun pala yung grocery, three hundred. <laughs> Sakit. Ay, stiff neck kasi ako, boys and girls. <laughs> Hindi ako, hindi ako makalingon kagad. Ah, pag ako lang mag-isa, yung one hundred fifty ko, isang buwan na yon.
Kasi usually, pag ikaw lang mag-isa, ikaw lang mag-isa.
Yung one hundred fifty ko mag-isa.
Mm.
Ma actually, yung one fifty na yung sumusobra pa.
Pero kasi, bumibili ka ng, hindi ka nagluluto.
More than one month.
Bumibili ka lang ng food sa labas.
Minsan, nung bumibili ako or ano.
Pero ang dami nun nung nabili kanina. Sobrang dami.
Oh, tingnan natin. Obserbahan natin kung madami talaga siya, boys and girls, na? So, ayan, pupunta po kami sa Walterdale Bridge Viewpoint, boys and girls. Uh, since nandito na rin kami sa Edmonton, and so papakita ko na sa kanila tong Walterdale, isa sa mga tourist destination dito. Kasi pag nakita nila yan sa post mo, ibig sabihin, uy, nasa Edmonton ka na. Edmonton, Canada. Yeah.
Ganda nga eh.
Dadaan pala tayo mismo dyan, boys and girls. Okay, boys and girls.
What's up, guys and girls? It's your boy, Randy boy.
May nagja-jogging oh. May nagja-jogging oh. <laughs> Nagja-jogging. Isa pa, isa pa. May nagja-jogging oh. Wow. Woo. Oh, isa pa, isa.
I want to Daddy.
Ayan. Ay, ikaw nga, ikaw nga. Ah, uy, nagja-jogging. Ang bilis naman. Hop, balik, balik. Uy. Okay. Ayan na, mga nagpicturan. Ah, yan na. Isasend ko dito ngayon yung mga picture namin, mga tigagatlong clips kami. Okay, in three, two, <laughs> one. Ayan yung downtown, no? Ayan pala yung downtown.
Yay!
Kung makikita nyo, kaya siya tinawag na downtown kasi andyan lahat yung mga offices, businesses, yan, yung legislative, ayan, no? Ayan. So, andyan din yung Rogers Place. Um, pwede tayo pumunta doon sa Rogers Place ngayon kung gusto nyo. Kaso nga lang, gagabihin na tayo.
Ako din Daddy.
Pero ang ano naman, ano oras na ba?
Four.
four?
five twenty-one.
Wow, ang baba ng araw ay eight.
Eight pa. Eight thirty.
Nako, pwede pa tayo pumunta. Alam mo yung, yung, yung pinuntahan ko na puro old, ano, old uh, lights.
Ah, December.
Gusto niyo doon? So, dito natin. Pero punta muna tayo ng seventy-eighth Avenue kasi dito lang yun eh. Okay.
Nandito tayo sa Jesus is Lord Church, Edmonton.
Yan. Edmonton. Yan.
Okay. We're here. Kahit food lang.
Yan.
Good.
Good food.
Good food.
Yes, andito kami ngayon sa seventy-eighth Avenue, boys and girls. At kakain kami, Naomi.
Yes.
Masarap ba?
Yeah.
Alright. At andun yung dalawang uh, malulupit na gumawa nito, no? Wala si Boss Christian. Shout out. Okay, let's eat. So, andito kami ngayon sa Neon Lights Museum. Kaya siya tinawag na Neon Lights Museum kasi, boys and girls, ang mga karatula noon, nung hindi pa L E D light, ito kasi L E D light na, di ba? Ayan, L E D light yan. So dati, para makita ka or makilala ka, ang karatula mo ay neon lights. Ganyan yun. So, ayan.
Kilala yung establishment mo.
Uh, para, ano, ang neon lights is uh, mahirap gawin yan kasi parang, ano siya eh, yung ilaw lahat yan, no? Yung paikot na yan.
So, halimbawa, i- isa-spelling niya yan. So, iikutan niya ng ganun. Ito yung mga history niya. Tulad nito, si Prince, Princess Theater. Andyan yung ano niya, Pantages Theater. Yan. So, ayan yung mga lights nila. Tapos, pinagsama-sama siya dito kasi nga, since hindi na siya magagamit, dito siya kinabit lahat. Ayan. Edmonton Neon Lights. Ganyan siya before. Ayan. Tapos katabi niya ay ang Rogers Place.
Pustio. Gledali smo ih, ali bez, bez treninga. I okej, okej su bili, vrlo korektno su radili. Ali, ali to ne krivo za
Thank you. And no one.
Nandito kami sa may Rogers Place. Sa Neon Lights Museum. Yan. <laughs> Oh, what's up? <laughs> I'm showing the trophy. The best trophy I got is here, bro. <laughs>
If anyone has tickets for the floor, you are going to the very last gate. Very last.
Okay, boys and girls, that's it for today's video. That's it for that. Ano? That's it for today's. That's it for today's video, boys and girls. And please don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel na Randy Boy is your boy.
Randy Boy!
Ingat kayo lagi. God bless.
I'm just trying to get something smoky. I do for You. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.
What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Ayan, ah.
What's up, Randy Boy?
Kasama ko si Ate Margie at si Kuya Tony.
Tony, Sherwood Park.
Yan. Yan. So, uh, matagal na po pala kayo rito.
Yeah.
thirty-two years na.
Kaya maraming maraming salamat po sa support at nakakatuwa naman pag uh, meron tayo boys and girls na nagsasabi na nanonood sila ng ating munting vlog.
Kami po yung follower ni Randy Boy, boys and girls.
Si, Ra-
<laughs>
<laughs>
si Randy lang aming binisita rito.
Ay, salamat po na marami, salamat po na marami talaga.
Yeah, very inspiring po yung life niya. So, sinundan namin.
Ayan. Okay, <laughs> God bless po. Bye-bye.
Thank you.
<laughs> What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Kasama ko si Kuya Nino and si Ma'am Annette. Together with Kuya. Hello, hello kayo.
Hello.
Yan. Mga taga Southside daw sila and nakita nila ako nakatambay dito <laughs> sa labas.
Bisita lang.
Ah, ayan. Kaway-kaway po. Shout out po.
Thank you.
Thank you.
I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.